Tikit ba? Ay, napakainit dahil.
Hi guys! Andito kami sa Chinese Garden. Hi naman kayo dyan!
Hi guys! Ang mga babaeng walang dilig. From Singapore!
Walang dilig!
Oh, maraming mga itik rin mga.
Oh, ang bango-bango-bango sa Singapore. Dami itik dito.
Madami palang itik dito.
Outfit check. Outfit check ng single mama. Itik dito guys. Oh. Yay! Shoot the... <laughs>
Go, go,
Pala yan. Ah, ang init-init nagaganyan sila, no?
Pero ang galing nila, no?
Ang bango-bango mo,
Grabe. Sobrang init dito.
bango-bango, baby.
Pupunta kami sa Chinese Garden. Pero ang init-init. Isang oras mahigit yung biyahe.
Ano meron dito, Nika?
Adventure time.
Yung ano lang, yung tawag.
Ang daming itik dito.
Ay, ang init. Grabe. Oy, ano sana?
Siya, ang ganda mo.
Ay, hello!
Siya, ano masasabi mo sa mga Pinay na may asawa sa Pilipinas, may jowa sa abroad?
Masasabi ko lang, enjoy lang dito. Habang nandito pa sila.
Enjoy.
And then, balik din sa Pinas, balik din sa asawa, yun lang.
Wag lang? Wag lang ano? Wag lang magpapa?
Ha?
Wag lang magpapa?
On cheating.
Magpapahuli.
Tuluyan mo na, be.
Pero hindi ako kasama dun. Di bale, single. Ang importante sa akin, pera.
Oo, dollar yung important. Doon tayo sa dollar.
Ang ganda dito.
Sabi mo, tanga yung mga yun kasi nakasombrero.
Parang mga pinang.
I don't care what you say.
Ito, ang daming pwedeng puntahan. Ah, hindi. Oh.
Ang layo pupunta namin.
So mainit, guys.
Ay, oh, grabe na.
Wala, pumunta tayo dito. Wala tayong dalang pagkain dito.
Payong ako dito.
Oh my God! I don't have umbrella.
Kasi, sayang yung gluta ko ah.
So hot! Ang glutathione mo ba?
Sayang yung gluta. Ang init.
Ito. Nangitim na yung kilikili ko. Nauna na siya umitim.
Uy guys, umitim na ako, sir. We're here.
No riding ko nana.
Siya, dito siya.
Pupunta kami dyan. Chinese Tower. I don't know ano tawag dyan. Basta yun na yun.
Hi guys. Nakasombrero, naka-umbrella.
Nakakangalay pala sa kamay.
<laughs> Parang timang. Ang mga inday ng Singapore.
Oh. Init. Mamaya pag uwi, sunog ng balat. Ha. Diyan na. Ang ganda guys. Chinese garden dito. Sobrang init. Ang dami. Ganda.